Legit Dabarkads Maine, hindi inaasahang maitatanong ito sa kanya ni J D L, at ni Bossing, pati na rin ang mga Legit Dabarkads, pero si Maine, ano kaya ang sinagot, sa tanong ni J D L at ni Bossing? Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nangyari nga iyan, November twenty-one, twenty twenty-three, Martes, sa E A T Studio, sa segment na Peraphy. Kung saan palaging nakikita ang kakulitan ng dalawa, na sina Tash, at Maine. Sa tuwing magkasama sila, sa nasabing segment. Dito nga, ay tila pinag-usapan at pinaghandaan ng dalawa, ang gagawin nila kapag sinabi na ang prutas na watermelon. Hanggang sa, ito na nga, naging pahabaan ng hininga ang nangyari, kung saan si Maine ang nanalo, dahil natawa si Tash, at tumigil na. Pero hindi nga tumigil si Maine, at nagpatuloy. Kung saan, ay umabot nga ito ng eighteen seconds, sa pagsabi ng watermelon ng diretso, walang tigil, at walang hinga-hinga. Pero dito nga, ay pabirong nahimatay si Maine. Pero dahil nga dito, ay may sinabi si J D L, na kahit ang mga studio audience, ay nag-react. Kahit nga ang mga Legit Dabarkads host nagulat at nag-react din. Ito nga, ay matapos sabihin ni J D L Joey De Leon, ang mga salitang, "hinihimatay na ah, ano yan?"
Hinihimatay na, ano yan?
Na kung saan, ay nagpaliwanag si Maine at sinabing, naubusan lang ng hininga, kasi ang haba ng watermelon.
Naubusan lang ng hininga kasi ang haba ng watermelon.
Ah, okay.
Pero, may pahabol pa nga si Maine dyan, pagkatapos niyang sabihin, naubusan lang siya ng hininga. Ito nga ay nang sinabi niya ang mga salitang, "wala pa."
Wala pa.
One, two, three.
Wala pa.
One, two, three.
Wala pa.
One, two.
Kung saan, ay marahil alam nyo na rin ang tinutukoy ni Maine dito. Kung saan nabanggit niya na rin noon na hindi pa siya buntis, gaya noon, sa segment na Gimme five. Ito nga ay pagkatapos ngang mapansin ni J D L, na tila lumalaki na ang tiyan ni Ellen. Na kung saan, alam naman ng marami na ang katawan ni Maine, ang ginamit para mabuo ang A I ni Ellen. Kaya naman natatawa namang sinabi ni Maine, na, "Boss Joey, busog lang yata si Ellen doon." Sabay sabi pa ni Maine na, "Ako yun eh."
Kaya naman, sinabi ni J D L na, "Ikaw ba yon? Hindi pa oy." Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments ng mga netizens sa YouTube livestream ng T V J YouTube channel patungkol sa pangyayaring ito. Narito ang ilan sa kanila.